Mapagpalang hapon mga ka-farmer, at gusto ko kayong i-update sa ating ginawa na tinanim na ampalaya na kung saan nilagyan natin ng mga rice straw sa pagitan nito. Ano na ba yung nangyari after three weeks? Kung maalala po ninyo mga ka-farmer, ang nakaraang three weeks, ang mga ampalaya na to ay buhay pa at pinangpapatay ko. Pagkatapos ay nagtanim tayo ng ampalaya. Pagkatapos nun ay nilagyan natin ng mga rice straw dito. After three weeks, ano nga bang nangyari? Okay, unahin muna natin sa mga namatay na ampalaya. So matapos kong bunutin itong mga puno na to ng ampalaya, ngayon, ang kanyang katawan ngayon ay nabubulok na. Ayan, ito. Napuputol na. Madali na lang maputol yung mga katawan nito. So in short ay nabubulok na. Pagkatapos niyan ay naglagay tayo ng mga rice straw. Ano na nga bang nangyari sa mga rice straw? So sa pagitan niyan ay pinanglalagyan natin ng rice straw dito. Yan. Tapos tinambakan natin yung mga basura. Yan. At ngayon, dahil may mga pumupunta ditong manok, oh, yan oh. Kinakaskas ng mga manok. Yan. Tapos napansin ko dito sa mga rice straw ay ah, eto na, nagsisimula ng mabulok, oh. Tapos ang kagandahan nito ka-farmer, no? Yung mga natambakan dito ay wala nang tumubo na damo. Pero dito sa walang tambak, yan, may napapansin kayo na damo na mga tumutubo. So ito, hintayin na lang nating mabulok habang yung sabaw nito o yung sabihin natin na tea, isa ring uri ng klase ng pataba. Pag maabot yung ugat ng ampalaya dito ay magiging pataba. Yan. <clears throat> Kumusta naman yung tinanim natin na ampalaya? So ito ay ilan sa mga tinanim natin na ampalaya dito, no? Yan. So ito na mga talbos nila. Oh. Mahaba na, makakabot na sa kalagitnaan. Ibig sabihin, mag-isang buwan pa ito ka-farmer ay maabot niya na ito. So ito, katulad nito. Oh, malapit na. So dito, makikita natin na yung ampalaya na to ay mayroon ng mga tumutubo na mga lateral vines. Meron na siyang mga lateral vines. At malapit na siyang makaabot dito sa itaas. So sa loob pa lang yan ng three weeks. <clears throat> Kung gusto mong malaman pa paano tayo nagtatanim ng ampalaya, meron akong video na kung saan, marami tayong video dito sa ampala-, ampalaya playlist na kung saan makikita mo pa paano yung paglalagay natin ng abono bago tayo magtatanim, yung tinatawag na paupo system.
So masasabi po natin ka-farmer na effective, no, yung paglalagay natin ng, ng mga mulching na rice straw dito kasi unang-una walang tumubo na mga damo. Nga lang, yung isa sa napansin natin dito ay may mga tumubo na palay. Yan, di ba? So yung mga seeds, yung mga yung mga palay siguro na nakasama dyan, nagsitubuan. So yan na naman yung magsus-, magiging source ng, ng sukal. Pero madali lang naman siyang patayin, no? At saka yung palay naman hindi naman ganun kahirap patayin. Kaso nga lang magiging dagdag sukal yan dito. Pero kapag namatayan, siyempre dagdag abono rin yan. So isa pang problema natin dito ka-farmer ay tuloy-tuloy yung paglago ng mga damo. Yan, nagtutubuan na naman, nagsitubuan naman yung mga damo. So bago siguro ito mamumunga, sigurado yung mga damo na yan ay masukal na naman. So isa sa mga gagawin siguro natin ay susubukan na naman nating tabunan dito ng uh, rice straw, no? Tatabunan natin ulit ng rice straw sa yan, sa mga tinutubuan na yan. Pero nga lang ka-farmer, isa sa mga dis disadvantage nito kung may mga manok kayo at yung, yung mga manok yung kakaskas, babaliktad niyan. So useless din yung tatabo natin kasi tatanggalin din ng mga manok yan. At isa pa pala ka-farmer, kung gusto nyong matuto pa paano yung paggagawa ng balag ng, ng ampalaya natin, ay marami po ako mga video dyan na pwede nyong panoorin step by step kung paano yon ginagawa. At i-update ko na rin pala kayo ka-farmer sa ginawa nating uh, trellis ng ampalaya na kung saan nasa halagang four hundred seventy-eight pesos lang ay pwede ka nang, pwede mo nang balagan ng iyong ampalaya. Kung halimbawa ang lawak nun ay uh, ten by twenty, pwede mo nang balagan. Tara, tingnan natin yung ampalaya. Ito naman ka-farmer yung sinasabi ko sa inyo na balag natin na nasa three, six, nine. Parang sobra ten meters by yung haba nito ay nasa twenty meters. Ay gumastos lang po tayo dito ka-farmer ng sa four hundred seventy-eight. At ito na nga ka-farmer yung mga pinapagapang nating ampalaya. Yan. Yan na, ang bilis lang gumapang ng ampalaya na to.
Ito ay nabalagan natin uh, almost sobra na isang linggo. Yan. Nagsimula kagad silang umakyat at dito na sa taas. Ito kasi ka-farmer, late na natin na balagan kaya medyo malalaki na siya bago natin na ikabit yung balag, kasi nga isa sa mga dahilan kung bakit matagal tayong makapagbalag kasi nga sa mga materialis. So ito, tinry natin na magbalag tayo ng gamit ang pinakasimpleng mga materialis katulad ng kawayan, na kung saan kahit saang lugar ay maraming kawayan, at itong kulay green na yantok. Kasi dati ka-farmer, nahihirapan ako magbalag. Unang-una, ginagamit ko kasi mga kahoy sa taas. Tapos bago pa yung mga lubid. Ang problema kapag ganon, siyempre mahirap manguha ng mga kahoy. Mahirap madalhin dito. Tapos ikakabit mo pa. Mahirap, matagal. Pero ito, sinubukan ko itong puro lubid lang. Pero may dalawang klase ng lubid ko. Parang ito yung medyo malaki. Yan. Ito. Yan, ito. Ito ay number number three at ito namang maliit ay number one. So yung number three yung ginawa ko na pinaka frame, at yung number one naman yung pinaka mga lateral ano niya, gagapangan mismo ng ampalaya sa taas. At dito ganun din sa gilid. Ito naman sa gilid ka farmer ay ginawa kong sigsag-sigsag. Yes, first time ko naman ito ginawa yung sigsag-sigsag at nakita ko dito na mas mabilis makaakyat yung yung ampalaya. Okay, tingnan natin ito. May example tayo dito ng makikita niyo kung bakit. Ayan. Ito. Kita niyo yan. No? So ito yung pinakatalbos niya. Tapos yung kanyang tendrils, yan, nakakabit doon. Diba? Yung pangalawa nakakabit dito. Yan. Parang easy lang sa kanya kapag ganyan kasi klase yung balag, naka naka sigsag, parang diamond yung, yung style niya. Okay. Mabilis lang makaakyat yung balag, o yung mga ampalaya. So that's it mga ka-farmer. Maraming salamat sa inyong panonood at pan panonood ng ating mga video. Salamat po sa inyong pag-share. And sana po ay nakakatulong ang mga ginagawa kong video. May experience ako ay hindi, uh, hindi pa rin masyadong bihasa sa pagtatanim ng gulay, pero sinusubukan kong pag-aralan yung mas pinakasimple, practical na pamamaraan katulad ng uh, paggamit ng rice straw bilang pataba at paggamit ng mga nylon bilang simpleng balag na kayang gawin ng kahit sino.
At kung bago ka sa aking channel, don't forget to like, share at syempre mag-subscribe ka na rin for more videos. Sa susunod na video ka-farmer ay papakita ko naman sa inyo yung mga mapipitas nating bunga dito at kung paano natin ito iaalagaan. Katulad ng pag-aalaga ng kanyang bunga. Ito ka-farmer, pinuputol natin. Uh, kung hindi mo, kung hindi mo alam kung bakit kailangan putulin ito, meron akong video niyan kung bakit kailangan putulin yung unang bunga. Maraming salamat and happy farming!